Yung magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Nako, kagigising lang natin at nako, bukang liwayway. Mabuti naman ang ating araw ngayon ay gumanda na. Ayan, sumibol na si Haring Araw. Ayan, oh. Yun, oh. Oh, diba? Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. At mukhang makikisama ang panahon sa atin ngayon. So yun, may mga nagka-camping din doon, doon. Meron din dyan. Ayun. Ayan, diba? Ito tayo ngayon. Panyo. Ayan pala si Henry, Henry Boy Navarro. Ingay ng bunganga eh, no? <laughs> Parang alarm clock, eh, no? <laughs> Medyo malamig kagabi mga kainags, ano, mabuti na lang eh nakapagdala tayo ng winter jacket. Ah. Eto na. Ah, ililipat natin yung sasakyan natin doon, ano? Yan sila Jedi Cycle, ayun na, gising na rin. Si ano, si Panyero tulog pa mga kainags, ano, which is okay naman. Maganda nga yung mahaba-haba tulog ni Panyero, gawa nang siya yung ating driver, ating hinete. Yan, napagod kagabi. Yun, may mga nag, yung mga nagcamping din kagabi nandoon. Yan sila Jedi, si Panyero dito tulog pa. Ayun, oh, meron din doon, oh, camping. Yan, oh, baha. Yun, merong washroom yata doon eh, no? Oh, dami pa rin nagka-camping doon mga kainags, ayun, oh. Sa mga gilid-gilid. So marami pa rin pwesto. Wow. Ayun, oh. Parang mga raspberries yun, oh. Mga kulay pula. Yan, dito tayo. Ay, sarap. Ang sarap ng ganito mga kainags, ano? Yung kagigising mo pa lang tapos nasa camping ka, magsisimula pa lang ng adventure. Tapos kakain tayo ng breakfast, magko-coffee. Naku, napakasarap. Magandang araw, Mister uh, Boy next time.
Baka may muta pa ako, yun nagka.
Ha? Huwag kang mag-alala, okay nga yan eh. Gwapong-gwapo ah.
Pogi pa rin.
Ha? Oo naman.
Pogi pa rin.
Salamat.
Carlson!
Nakatulog. Ay, nakatulog ba si Panyero? Hindi ikaw ah.
Nakatulog pare. Hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam na nakatulog.
Ha?
Mabagsik eh.
Ha?
Mabagsik yung paningin sa, ay mabagsik yung tenga sa paghagok ko. Ako siguro nakatulog lang ako mga three hours mga kainags. Ano? Pero parang ang feeling ko ngayon para ako nakatulog ng mga eight hours. Which is okay naman siguro sobrang excitement natin, no?
Eh, initan lang ako, may microwave ako dito.
Or sobrang excited natin.
Nature.
Ayan, ayan na. Si, si ano, si ano, yun, oh.
Nature.
Yun, oh. <laughs> Yan. Mukhang wala tayong pampagupit pare ah. Ha?
Ano naman tayo eh.
Ah, meron tayo. Ah, ito, kuha ka rito pampagupit. <laughs> Yeah.
Aba.
Isa lang yung lamesa.
Yabang, yun, oh. Hindi kasi naiinggit lang tayo sa buhok ni ano ni Mister Carlson Manalo.
Grabe naman si Jed nagsabi.
Kita niyo no, mga kainis, pera usog.
Tingnan mo naman si...
Artistahin, artistahin, ano? Napakagwapo. Ay, by the way, shoutout nga pala yung ano. Shoutout nga pala yung isa sa mga subscribers natin dyan sa ano.
Uy, sa...
Si, saan yun? Sa Quebec?
Quebec.
Oh, sa Quebec. Shoutout sa kanya. Anong pangalan?
J M.
J M, yan. J M, J M, shoutout sa iyo ha. Si Carlson Manalo yung nakasama mo dyan sa Quebec. Si Carlson kasi nag-transfer to sa Quebec. Medyo kaila- nangangailangan eh. Kaya, <laughs> kahit isang linggo lang daw, makabawi lang.
Makabawi lang ng pang-camping.
Pang-camping. Oh, shoutout sa mga subscribers, tropang J P S dyan sa Quebec ha.
Ayos.
Ah, ayos, oh, yan, oh. Baka hindi nyo nakikilala si Carlson yan, no? Nak.
Humaba yung buhok, no?
<laughs> Humabang buhok. Pumu...
Laki ng ano ni Jed, oh.
Alin?
Laki ng lamesa.
Oo nga, no?
Sabi na, dadalhin ko lamesa ko.
Daming dadala ni Jed Jedi.
Kala ko pa naman.
Boy, next time naman, ikaw naman.
Ang laki ng yan.
Oo.
Boy, next time.
Puno agad yan.
O nga pala, ito na nga pala si Jedi Cycle dati.
Oh.
Sa YouTube niya ngayon, boy, next time na po.
Ang, ang hilig ko kasi mang Indian eh, kaya boy
Ay, si boy next time.
Uh, next time, puro laging next time na lang.
next time na.
Wala na, nagbago na siya. Hindi na siya sumasama sa amin.
Oo.
Pero syempre, family first, sabi nga. Syempre, unahin natin ang family.
Oo.
Panoorin niyo po yung kanyang mga vlog. Kasama niya yung family niya. Naku, napakagandang, napakagaling mag-edit na itong tao na to.
Makakasama pa rin ako. Kaya napagantong malayo. Bihira na.
Wala, nagbago ka na talaga.
Dito tayo, no?
Nakaangat-angat ka lang ng konti, nagbago ka na. Ayun, <laughs> sabay ka. Yan lang yan, biruan lang namin ni Jed, nila, ni, ni Boy next time.
Iniwan mo si Panyero?
Hindi natutulog pa.
Ah, tulog pa ba?
Gusto ko, oo. Oh,
Akala ko siya yung nakatayo dun, ikaw pala yun.
Kasi hindi yun.
Ako yung nakatayo na yun.
Oo.
Sabi ko, malupit to si Panyero, malupit ang tenga nito.
Puro babae pala, oh.
Oh.
Kaya nga eh, no? Babae pala yung katabi namin.
Ano sila yung mag-ano na, yung out na sila, no? Hindi na sila magpapalipas ng Sabado dito.
Mukhang nabasa yung loob ng tent eh. Kaya nagbigpit na agad eh.
Ah, pero baka ano pala. Ay, maraming salamat nga pala kay Jen, Jen ano? Yan, ang ating nag-aasikaso sa atin. Uy, nakakahiya naman. So, so, hindi tayo, tayo nakatayo na lang tayo lagi, oh.
Or, Cornels.
Swerte talaga ni Henry Boy.
Ayan, maraming salamat. Maraming pagdalang ano yan. Pa mag-coffee muna tayo, ma.
Eh, ano te?
Yung white sa ilalim.
Kape.
Wipe?
Tapos mag-ano yan, magluluto ng ano tayo dito. Ayan, oh. Ah, yun, nag-iinit ang tubig.
Nasaan?
Ayan. Tapos si Jedi Cycle, ah, si ano, si Boy Next Time, mga kainags, ano?
Next time.
Talagang kumpleto sa gamit, oh.
Maybe next time.
Merong microwave, merong solar, ano, ano tawag dito?
Ito lang nadala natin.
Anong tawag dito, Boy Next Time?
Solar generator.
Ito solar generator, oh. Talagang nag-aano siya rito. Oh, merong microwave.
Kompleto, di ba? Oh.
Hindi na tayo tubig.
Ganun talaga pagka ano, no? Pagka mahilig ka mag ano, mahilig ka mag
Ayun, thank you po araw.
Sila oh. Di ko nalilito ako kung kaninong maliwanag yun eh.
mag-camping. Biro mo, mahal ang bili niya rito, mga kainags, oh. Dati one five to eh, nag, nag, nag ano daw, nag uh, nag-sale, nag one thousand.
Ito lang, ito lang.
If ever na ano, buksan mo lang ito mamaya kasi baka may dalang ulam kami sa ano.
Yan. So pag mahilig ka talaga sa mga camping, kailangan mo talagang mag-invest ng mga gamit, mga kainags, ano. Biro mo, akalain mo microwave, oh.
Ah,
Pwede ka mag-microwave sa out of the out of this out, out of the
Yung malaking mesa kung ano sana eh.
asa yung lamesa mo?
world.
Hindi ko nga nata kasi may dala daw siya eh. Ba't lamesa?
Nadala raw siya lamesa.
Yan. Sina, sina?
Sige. Sabi niya, may dala ka mesa. Oo, oh, meron. Lamesa.
Hmm.
<laughs> Ano na pala yung lamesa?
Ay, lamesa.
<laughs>
Kahit mag kahit magkamit kayo dyan,
Jen, ano ba may tulong namin dito?
Wala na.
magkakagulo kayo.
Wala na?
<laughs> Kasi
O, at least nagtanong tayo, no? Nagtanong tayo kung ano may tulong natin.
Namiss ko yung, yung sa ibabaw ng caravan ko, yung lahat nandun, pati upuan.
lahat nandun, no, no?
Sabihin mo lang, nandito kami, ha.
Lamesa!
Hmm.
Yan. Si, si ano, si Panyero, andun pa rin, oh.
Kaya gusto mo di, ano ba luto? Yung sa ina lang kaya luto dito?
Ayun na, nakikita ko nagkumikilos na eh.
Hindi, ihawan yun. May tumutulo sa ano eh, sa
Ayawan ba yun?
Siguro sabi ni, sabi siguro ni Panyero, hintayin ko muna matapos yung mga bago ako lumabas ng truck.
pag-ihaw doon. Oh, yung sa'yo na lang. Para full kitchen.
Kasi oo nga eh, umira na naman yung ano na ito, no?
May style din ano.
Katamaran na ito eh.
Ganun talaga po eh, pag
Ilagay ko lang
Pambi.
matanda na, hayaan mo na, matanda na eh.
Pambihira. Sabi niya, ah, hayaan ko muna sila.
Ito daw.
Kunyari tulog ako dito habang walang
Bulis lang pala papakain natin eh.
Uh, mamaya na pagluto na yung pagkain, saka ako mabangon.
lumalapit.
<laughs>
Tapos lalapit niya, ah, pasensya na, napasarap yung tulog ko ah.
Oo, napagod siya pagdadrive kahapon.
Luto na ba? Luto na ba pagkain?
Tapos sasabihin niyan, lakas kasi humagok ni Inags, kaya late na ako nagising eh. Ay, nakatulog eh.
Tuloy pa mga sigarig.
Pagdating niya, magkakape ka agad yan.
Yeah. Kaya kape agad yan.
Oo, kukuha ng tinapay.
Trust me, galit pa yan.
Tinapay.
Malakas pa boses niya pagising.
Oo, pagising.
Ano na, ano na, ano na, ano na?
Hindi, may camera, hindi may galit yan.
Ha?
Hindi na mo, hindi.
Ganun, ganun talaga boy, pag matanda, hayaan nyo na.
Huwag mo na di ba?
Pagpaintindihan niyo na pag matanda na. Yung mainitin lagi ang ulo.
Sabi nga sa akin, tatalon ako bukas. Yung ganun, no?
Aba, tatalo.
Mamabalian ang tuhod yan.
<laughs>
Nagpa-practice sa power jack, gumagano, no?
Mataas ang tubig ngayon dyan, ano?
Ha?
O, mas, mas mataas doon.
Oo, ta.
Baka yung ano,
Mas mataas ngayon.
Oh, mas maganda yan.
yung tubig na tinalunan natin, na yung bronze.
Oo nga pala.
Baka angat yun.
Nandoon yung tubig sa bronze.
Oh, last year kasi tumalon kami dyan. Kung yung mga hindi nakapanood, no, last year.
Eh, dalawa na tatalon sa akin. Oh, tatlo na kami.
Ah, ito, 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 ito. Ito, malupit to. Ay, oo nga pala.
Ah,
Di ba?
Ito, sila Henry, ang tataas ng tinalon niyan last year.
tumatalon na.
Sobrang taas. Pati mga anak niya.
Tuma tumalo na lang siya dun sa <laughs> ayaw magpatalo. Tata, talo na sa Abraham Lake.
Oo.
Kaya tatalon din ako, ha?
Tapos ano?
Sabi ko, hindi pwede, ate mo lang kasi maliit ka pa, no. Why always ate?
O ngayon, nakatalon siya nun.
Hindi, doon nag-ano kami. Bigla na lang tumalon sa may ano, Cold Lake.
Tapos tatal tatalon uli yung panganay niya. Abay sinita niya, sabi niya, huwag ka nang tumalon, nasasapawan mo yung aking ano rito. Ikaw na, ako yung bida rito, ba't ikaw ang nagiging bida? Sabi niya ganun.
Naka, naka, na,
I'm proud of them.
Tatalunin mo pa ako ah.
naka ilang Hail Mary siya nun eh, no?
Sabi niya sa anak niya, no.
Bago tumalon.
Pero malakas ang loob ng anak ni Henry Boy.
thirty minutes bago ako tumalon.
Ha? Ilang buntong hininga yung inano mo? Kinuha mo?
Malalim.
Malayo ba? Silip na kaya natin, no?
Ha? Diyan, oh, diyan.
Eh, ayun ang daan eh, di ba?
Oh.
Ayun ang
Mamaya, tulungan muna natin si ano, si Jen. Bira kayo. Ah, kaya naman, oh.
Anong tulong ba? Tanong? Tanong lang?
Dito lang tayo.
<laughs> Magtatanong lang ba tayo?
Oh, ito na nga pala yung sinetap ni Jedi Cycle. Ay, ni Boy Next Time, oh. Grabe, mapangmalupitan.
Ihawan natin.
Jedi um, Boy Next Time, ah.
Okay.
Nalilito pa, nalilito pa rin ako sa iyo hanggang ngayon.
Ito ka pa. Pwede pa Jedi kasi Jed pangalan ko eh.
O kaya nga, eh. Hindi, nagpalit na si, si Boy Next Time ng ano, YouTube channel niya, mga
Kainags.
Oh, boy, next time.
kainags. Eh.
Iniksian ko na para madali.
Boy Next Time.
Boy, next time.
Kaya la, puro next time, hindi sumasama sa amin. Kaya pa siguro tinawi sarili niya, next time.
Uy, huwag na tayo mahiya. May kape na, oh.
Ah, ganun ba? Hindi mo sinabi. Bira, oh.
Hindi na.
Tara, tara, mag-coffee na tayo.
Ayan, oh. Oh.
Ayun, maraming maraming salamat talaga kay Jen, no?
Eh, unahin natin si Henry, timpla si ate.
Yung luto niya, oh.
Hmm, di ba?
Naku, sarap magluto niya.
Ay, may bibigay pala ako sa inyo.
Uy, ano ibibigay mo?
Uy, ano ba naman yan? May bibigay ka pa.
Ano ibibigay mo? Nag-abala ka pa, oh.
Hirapan ko to ha.
Sobre. Mag <laughs> magsusulisit.
Ano yan?
Mura lang to ha.
Sige, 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 sige. Ano yan? Ano ibibigay mo?
Bibigay ako sa inyo. Inukitan ko pa ng pangalan mo yan.
Oh, nag, nag talaga? Nag, nag-abala ka pa sa akin, Jedi Cycle, ah.
Ay, oh, inukitan ko pa ng, ano, ng pangalan mo yan.
Maraming salamat, ah. Thank you talaga. O, gamitin natin ito pang coffee.
Kay Henry, kay Henry.
Nakaka-touch ka naman, no? Ay, meron din mga...
Kay Carlson.
Henry Boy! Ay, saan ba si Henry?
Carlson.
O Carlson. Talaga naman.
Kay Panyero, wala.
Talaga maalalahanin to si Jedi, si Miss Boy, Boy Next Time, eh.
Tulog, tulog pa si Panyero. Ayan. Mga mga pang-camping.
Ah, hayaan mo na si Panyero.
Thank you. Ayusin natin ito. Gamitin, may tasa na tayo dito. Oh.
Ay.
Ha?
Gamitin natin, binyagan natin. Galing kay Mister ano, Boy Next Time.
Hindi sana mga nagbablog, paano? Hindi kaya mga nagbablog, may mga pabigay.
Buksan nyo, inukitan ko pa yan.
Halika rito.
Hintay natin susunod.
Oo nga eh.
Punta sa Clay.
<laughs> Bihira, saklay na naman. Wala na akong saklay. Gusto niyo pa akong magsuot ng saklay? Bihira. Yun mga kinis, maraming salamat kay Boy Next Time. Oh. Tama-tama, magko-coffee tayo. Gamitin na natin. Salamat Boy Next Time, ha.
May sili.
Ay, nakita ko yan. Naka-personalize yan para sa inyo.
Thank you.
Ayan.
Nasaan yung college?
I inags.
O, tingnan nyo, oh. Grabe naman, oh.
Eh, napagod ako.
Ano yan?
Dapat Abraham Lake. Sabi ko.
Oh, ba? twenty, ah, last year.
Ak ak acronym na lang, A L.
A L. Oo nga pala, no?
<laughs>
Thank you, Papa Jay.
So, ito, oh.
Napagod ako mag-ukit eh.
<laughs> Gagawa-gawa ka ng ano.
Nakaka, ano naman? Nakaka-touch naman. Jed, uh, Mister Boy Next Time.
Kailangan mo.
Talagang pinag-abalahan mo pa to.
Sana, ito na ba gagamitin na natin?
Nag-effort pa talaga si Boy Next Time, oh.
Nap Oo.
Hindi ba, nag-effort na nga lang, tinamad pa. Hindi pa in-spell ng ma- ay, A L.
Abraham Lake twenty twenty-four. Kasi last year pa dapat to, no? Ngayon mo lang naibigay.
Oo ha.
Nagdalawang isip ka pa siguro.
Nagdalawa isip ako sa next time na nga lang.
See, may pangkape na tayo.
Ang ang hirap naman yan, intindihin ko pa ano ibig sabihin ng A L.
Thank you. A L O nga, akala ko A L.
Oo, ano?
Akala ko ano to, ano ba to?
Ilan letters na lang yung Abraham Lake?
Baka <laughs> nakakapagod din to.
Hindi pa sinula. Hindi.
Napagod ako mag-ukit, grabe. Dapat nga pati yung ipilyido mo lalagay ko eh.
Merong um, yung matanda doon, no? Yung matanda na si Panyero. Yung Panyero natin mukhang tulog na tulog pa.
Hindi, wag na.
Dapat yung matanda,
Haba.
Hindi, pag nakakita na yan ng may hawak na baso, tinapay,
nagwawalis-walis na dito eh, di ba ganun?
Tingnan niyo muna, oy.
baba.
Baka di na humihinga yun.
Oo nga. Ganun talaga, pagka wala ka talaga sa grupo ng tropa, yari ka eh, no?
Dapat nagwawalis-walis na dito yun, di, di ba ganun sa probinsya?
Papakyawin ka ng kantsaw eh.
Tapos,
Hindi, ano yan?
Oo. Magpapausok ng mga ano.
Baka pinagsisisihan niya, mali ata nabili kong damit ah. <laughs>
Hindi, baka pinagsisihan niya, mali yata yun na isakay ko, lakas sumago ka. <laughs>
Ma- mali yung forma ko ah. <laughs>
Yan, so coffee na tayo, no? Binyagan natin yung ano ni Boy Next Time.
mirror ko.
Salamat. Ayan, tingnan natin yung niluto ni Jen. Naku, Panginoon, napakasarap niya, no? Nako.
Makain ba kayo ng pagkain na ganyan?
Itlog, oh naman. Mm, nako, napakasarap niyan. Tapos sopas.
May talbos pa tayo.
Nako, sopas, oh.
Ay, may ganito pa.
Coffee, ha?
Oh. Di ba?
Oo nga, no? Meron pa, meron pang ganyan, no?
May ganito ka pa oh.
Oh, may ganyan pa, oh. Ano kalagay?
Oh.
Kinukitan ko rin yan, pre.
Inags. A L.
Grabe naman, oh, ah.
Eh, ito.
Tama-tama. Wala na ako nito, oh.
Kinukitan ko pa yan. May video ako niyan na nag-uukit ako eh.
Oh? Nukitan talaga.
Iba talaga pag vlogger, no? Hintayin ko yung ano, yung sikat na sikat na sikat na sikat.
Salamat. Sobrang sobrang salamat. Jedi, Mister Boy Next Time.
Si Boy Next Time.
Lagay natin dyan. Yung mga kalat natin, ha. Si Carson pa naman, sanay na may katulong yan. Hindi, hindi ano yan, yung pag nag, mga pinagkalatan niya, lalagay niya lang sa lugar yan, no. <laughs> Binenta, eh, no.
<laughs> Napadampot tuloy ako ng kalat ko.
Napadampo tuloy, oh. Wala ka sa bahay niyo, ha. Bihira.
Oo, wala tayo dalang basa ngayon.
Yung si Carson, mayaman to mga kainags, eh, no? Mayaman to, lagi may katulong to. Kahit sa Pilipinas, maraming katulong yan, eh.
Diba yung likod ng upuan mo?
<laughs>
O yung likod ng upuan ko, alin doon may bulsa doon.
Napad, napadampo tuloy ang problema tuloy kung saan itatapon yung basura. Lagay mo muna rito, bira.
Kanina nakalapag na dito sa ibabaw ng microwave eh.
For the vlog lang to. Nag, nag ano lang tayo, nag, uh, nagbabardagulan lang tayo. Just for the vlog lang.
Imbis na kape ang hawak ko, tignan mo yung basura ko pa yung hawak ko.
Na problema to. Lagay mo muna rito. Ikaw naman, di ka na mabiro. Biruan lang natin yan. Bira ka naman. Don't take it seriously.
Hindi na Hindi nahiya na ako eh.
<laughs>
Lagay ko na nga dito, sabi ko, wag na.
Binuko mo eh.
Ay mga kainags, ano? Uh, boy Next Time. Uh, pwede po kayo mag-subscribe sa kanya. Sa kanyang bagong YouTube channel. Si dating ano, dating Jedi Cycle.
Oo, hindi na ako bike vlogger eh.
Oo nga pala, kaya ka nagpalit ng ano, no?
Baka maging moto vlogger na ako susunod.
Yun, motovlogger.
Motovlogger yun.
Joke lang.
Ayos.
Another day, another motor.
Yun.
Buhos mo na.
Gamitin natin yung ano ni ano, boy next time.
Bigyan ko nga ng espresso.
Panalo ah. Nako, yung ating uh, panahon ngayon mga kainags, ano? Mukhang hindi nakikisama. Ah. Makulimlim ah, oh. Bira. Ano na ngayon, mag, anong oras na ba? Mag alas otso na, no? Mag alas siyete pa lang. Mag alas otso mga kainags, pero tingnan niyo yung outfit ko. Nakapang winter jacket kasi malamig.
Dala ko ng espresso. Baka gusto yung dagdagan. Huh.
<laughs> Tapos, uh, oh, dadagdagan natin.
Baka gusto yung dagdagan ng tapang. Sa espresso.
Tapos, uh, meron nga pala tayong mga susunod pang tropa. Mga maya-maya nandito na sila. Yung ano namin, yung aming uh, amo, yung uh, supervisor natin, ano? Naku, may pandesal pa. O, pandesal ha.
Oo, okay.
Filipino sweet bun.
Ikaw.
Maraming maraming salamat sa mag-asawa talaga, ano? Yan talaga naman.
Yan ang hindi pwedeng mawawala sa ano, no?
Oh, yan ang hindi pwedeng mawawala sa atin. Pag nawala yan,
Kaya wag niyo akong iiwanan.
Oo,
Pag
oh, malamang may pasok.
mawawala.
iniwanan niyo ako,
<laughs> Hindi natin pwedeng iwanan.
Buti ka pa, ini-invite ay.
<laughs> Swerte talaga ni Mister Henry Boy Navarro.
Kaya,
Swerte siya sa akin.
<laughs> Both of you, swerte.
Number, number one sa listahan niya.
Eh, swerte rin kami. Naambunan kami ng, ng swerte.
Hmm?
Sama namin kayo. Eh.
Jed, oh.
ah, mamaya pag may sopas.
Manamis na miss.
So, sopas sa sopas.
Sarap manamis na miss. Kaya nga sweet ano, pandesal eh.
Oo, no.
Hindi lang.
Ay, nakalagay ba?
Ulam kaya yun?
Ay, ay, sweet pandesal oh.
Hindi. Sabi eh.
Ay, oo nga,
Sabi cloudy.
Mm.
Filipino sweet bun. Hindi nagbabasa, kain kagad.
Di ba? Mm, mm.
<laughs>
Meron pa doon sa dalawang
Mm.
Ay.
Meron pa ron. Kaya oh. Busog na busog tayo sa pagmamahal.
Hindi, nakakahiya eh.
Ha?
Nakatakot na may ulam.
Mamaya, minsan lang to. Hayaan mo na.
Ay, ito pa, oh.
Kay Jojo yan.
Hindi, nakita ko may tinapay din siya, di ba?
Isa na ko to para pag ano, itulak natin yung mga gamit.
Meron.
Hindi, joke lang.
Huwag na, huwag na natin siya bigyan.
<laughs>
Meron siya eh.
Ano, kumakain na yata dun eh, no? Bisitahin natin, baka magtampo. Alam niyo yung matatanda.
May pagkain yun, tinatago sa atin ay mag-share.
Alam niyo naman yung matatanda, pare. Matampuhin eh. <laughs> Hindi, joke lang po mga kainags ha.
Gusto, gusto siya pupunta.
Ano lang to, ah, uh, <laughs> bardagulan lang. <laughs> Puntahan natin yan. Hmm.
Naka-silto pa ako.
No, nakapantrabaho ko pa. Kala mo, mag-overtime ka ngayon. Pambihira ka naman, Carlson, no? Napakasipag mo talaga.
Nakatingin bisor eh.
Oo nga, darating yung supervisor natin. May dalang mga pagkain din, mga kainags, ano? Ayun na, lumalabas na yung mga bundok-bundok doon, no? Yun, no? Mm-hmm.
Ayun na, tignan mo nga, buhay pa ba to?
Ha? Tingnan natin to. Ano ba nangyari dito? Boy pa ba? Humihinga pa ba?
Buhay pa ba yan? Oh, tignan mo.
Nako.
Ako, mukhang ano na. Oh.
Sarap ng tulog. Kaya mo natin natin dyan.
Kawawa naman yung manong, oh.
Kawawa naman yung matanda.
Tulog pa?
Di, tignan mo yung may matanda, kawawa.
Uh, yung parang ano, yung parang, alam niyo yung mga
Ay, oh.
<laughs> parang, parang nabigla ka sa mukha, sa mukha ni Panyero. Ayun na, nagising na.
Uy, tutok mo, kawawa naman yung matanda.
Ay, ay nagising na.
Hindi gumagalaw. Ay, ay, gumagalaw.
<laughs> Burahin nyo yan, burahin nyo yan.
Tara.
Burahin nyo yan.
Ha?
Pinakita ni Panyero yan, patanggal na yung YouTube mo. <laughs> Report ko to si inags.
Kawawa yung matanda, subsub sa trabaho, ayun.
So,
Headline.
driver na yun, tapos ganun pa gagawin, ano? <laughs>
Kita ni Panyero, i-report ko ato si inags. <laughs> Block.
Matapos ka ipag-drive.
Ganun ang gagawin, ano?
Binidyo. Binidyohan ako eh.
<laughs> Tingnan natin kung ano iloto ni Jen.
Wala na nung tumalon yun eh.
Sopas na kompleto na, oh. Ang bilis, oh.
Diba, mabilis ako mag...
Galing talaga ni galing to. Oh. Bilis, eh. Bilis ng kilos ni Jen, eh, oh. Bango. Eh, sarap, oh. Hmm, sopas.
Hintayin yung mabango.
Yan, ano yan, Jen? Ako'y, naku, napakasarap niyan.
Kasi,
Seafoods, pusit. Nako po. Pipirito, ipipirito doon, ano.
Ngayon, kala mo parang mahiya ka.
Sarap naman yan, oh. Mapaparami kain natin ito. Piniri, uh, pusit, sopas.
ano na lang lang.
Tapos meron pa silang ginawa kanina yun, yung itlog na ano.
Talbos.
Dami, no? Good morning, ate. Si, si ate ba?
Good morning, ate.
Akala ko yung bunso, eh.
Say good morning.
Morning, ate.
Nakita ko sa ano, sa vlog.
Dalaga na, no? Parang kailan lang, eh. Ha? Parang kailan lang, Henry Boy, ano?
Papatay na,
Kuha ka pa.
Ha?
papatay na tayo.
Nakatagi siya tayo. Naka, naka,
Mamaya na, nakakaya. Tayo nakakaubos yan, eh.
Oo.
Ang bira. Bigyan mo, bigyan mo muna sila, oh.
Oh.
Mamaya, pag nagsopa. Hindi, mamaya, sausaw ko sa sopas, masarap yun.
Ay! May pusit po. <laughs>
Kain kayo nito. Kaya, huwag na talaga akong iiwanan, ha?
Kaya nga, oo.
Pag iniwanan niyo ako, kayo.
Wala.
Number one sa list yan eh. Number one sa list.
Siyempre.
Minsan, minsan wala pang plano eh. Nasa list na kagad. Hindi na na ano yung ano natin ah. Jasper. Jasper, wala kasing pwede dun eh.
Pangit na. Pangit na yung ano eh.
Hindi walang, hindi tayo makapagbaba ng kayak doon. Wala, parang walang baba ng kayak. Band pa, band. Sa may Johnson Lake. Pinakita ko.
Ah, oh, yan, maganda doon.
Oo.
Liit lang ito, maganda yun.
Maliit siya pero napaka ano ng ano. Yun doon maganda mag-paddleboard.
Kalmado lang doon.
Sinabi mo kay Panyero, tara, tara, tara. Tapos pag ano, hindi pala ako pwede.
Kasi walang parang, walang ano doon oh, campsite. Na malapit sa
Meron, yung ano, Tujac.
ay oo, Tojak.
Tujac Lake.
Ay. Hindi ko napunta pala yung Tojak ano, lake.
Yung supervisor.
Ayun, ayun, hinihintay natin. Supervisor natin, oh.
Supervisor natin.
Ayun, supervisor nyo, mayos kayo, ha.
Bagay tayo, utusan, utusan natin ngayon.
Pag overtiming kayo niyan, lalo na ikaw, Carlson.
Hindi, wala, wala siya sa ano eh.
Pag overtiming kayo niyan, oh.
Wala sa trabaho, naka-punch out yan.
Ayun, boss natin, oh.
Si nanay pala, kararating niya.
Artin lang ba? Ayun pala eh.
Kainags, naka-punch out yan. So, walang boss-boss ngayon.
Ha? Oh, walang boss-boss ngayon, syempre.
Lahat na lang dito yan, ha.
Tirahin na yan.
Oh, gantihan na natin. Ngayon yung pagkakataon natin para gumanti. Ang bira, oh.
Mabait yan, mabait yan.
Pagkakataon natin to, gantihan na natin yan. Mga pinuuto sa atin.
Lahat naman ng boss natin mababait.
Palipatin natin sa freezer.
<laughs> Boss Bonnie!
Ay, may bakasyonista oh.
Ah, Boss Bonnie, ano, kumusta?
Hintay kita eh.
Saan, boss?
Ah, maraming salamat at dumating ka, ah.
Uy, yung lakad mo. Yan mo yung lakad mo.
Ay, nga pala, sandali lang. Ang bira, baka manata tayo.
Kalimutan mo. Uy, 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 mo. Kabila!
Pa- panay pa naman ang call sick natin eh.
Boss, saan ba ako? Freezer?
Boss, nakasunod ka. Uy, kumusta?
Kulang ng grocery.
Kumusta?
Table na dyan, sabi ko siya siya.
Boss Bonnie, nagabala ka pa, Boss Bonnie? Bira naman, oh. Daming pagkain natin, oh. Piyesta to eh, piyesta.
Kainin ko na.
Yan, sige, ingat, ingat mo na.
Ha?
Yun, panalo.
Pwede ka na yun, Jed.
Wala, hindi
Yan.
Ah, hindi ba ganyan yun?
ganyan yun. Bihira naman.
Ang bihira naman.
Yan, maraming salamat sa supervisor natin, oh. O, pagkakataon nyo to, gantihan nyo na. <laughs>
Ah, hindi.
O, pwede ka na. May mga pagkain na, pwede ka na bumalik.
Ah,
Bira. Okay na, salamat.
Inano ko muna.
Nako, papaitan to, Boss Bonnie, ah. Talagang yung mga dinadala mo, bawal sa akin, ah.
sakto sa.
Bira talaga.
Mahal na mahal ka talaga, Kainags, oh.
Oh, papaitan, oh.
Kaya nga eh. Ang bihira, oh.
Lutong Ilocano.
Ilagay ko dito to.
Sarap niyan, nako.
Mamaya tayo mag-barbecue.
Kutsara, tinidor na.
Mamaya, mamaya.
Ito muna ng almusal kasi mamaya, wala tayong pagkain.
Ayan.
Jay, sabi niya alas kwatro siya.
Mamaya ko na
Isang oras na lang daw.
Hindi, alas singko daw siya.
gagawin yung ano, yung talbos at saka yung kamatis at sibuyas.
Alas singko. Sabi niya, alas, kuya.
Yo, talaga namang alaga-alaga tayo, no?
Pero pagka uwi ko,
Sarap. Mauulit-ulit ito, sasama ulit tayo. Yeah.
kami dalawa pa.
Gisingin na natin yung si Panyero, mga kainags, ano? Kasi kakain na tayo eh. Napasarap yung tulog ni Panyero, buti naman. Pagod yan eh, sa pagdadrive kagabi, galing trabaho, diretso dito, drive. Siyempre pagod talaga, hindi katulad natin, pasahero natin, pasakay-sakay. Iba talaga, no? Pagka yung kainan talaga, mapaghalata mo talaga kung sino yung nauuna eh, no? Yung maraming kwento, <laughs> yun yung, yung pasahero, yun lang yung ano, yun lang yung nauuna sa mga pagdating sa pagkain.
Oh, bahala ka na.
Yan. O, pangalawa na ako, ah.
Kumain kayo ni Ate Aja.
Naunahan mo lang ako, Carlson. Uh, pangalawa tuloy ako ngayon. Ayan mga kinas, ano? Ulam natin, oh, ayan, oh.
Nay.
Ayos. Mm. Ikaw talaga, Carlson, naunahan mo ako sa pagkuha, ah. Dapat ako yung nauuna rito, eh.
Nay, kain na po kayo, Nay.
Anyway, yan. Yan, kain tayo, yan, oh. Mm.
Ayun.
Ano, napakasarap ng tapos to. Yan yung masarap dyan, eh. Oh.
Dapat six months.
Maya maya ng konti.
Usapan namin, six months.
Maganda. Walang choice, P R.
O, tara, kain na, kain na, kain na.
Kapatid ko.
Ha, pupuntahan natin mga kainags yung ano, yung yung tin tinalunan na namin ka last year pala. Bisitahin natin dito, tingnan natin kung malalim o ano. Pwedeng talunan. Ayan, yan tropa. Oh. Ay, ito mga mga nagka-camping din dito. Ayan oh, yan yung tubig mga kainags oh. Ganda no. Oh, ito bangin na to. Oh. Naku, delikado rito ah. Huwag tayo dito masyado. Oh, yan, yan, yan oh. Ganda no. Wow. Hanggang doon pala may mga nagka-camping pa rin. Dito tayo. Ayan doon oh, doon tayo. Punta natin sila. Dito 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 kami tumalon eh. Last year. Ah. Buti naman nakisama yung araw oh. Ganda oh. Nawala na yung mga itim na ulap. Hindi na umulan. Ah, diba? So yan, yan. Dito na yan oh. Dito tayo. Lapit na, pasensya na kayo mga kainags. Medyo mabagal ako maglakad at nag-a-adjust pa yung paa ko sa paglalakad. Oh, yan. Ito na yun oh. Dito tayo tumalon last year. Tatalon ulit tayo. Ba, mukhang medyo mababaw ngayon ah, kasi madalas mag-uulan. Kaya hindi nag low tide. Mababa, ano Henry Boy? Jet, mababa no? Uy, kaya ko nang tumalon dito. Ito kasi dati yung pinakamataas eh.
Ano naman tayo ah, dati ganyan-ganyan eh.
<laughs>
May video tayo. Sige, tatalon tayo mamaya, tatalon. Puta, no, nandyan eh.
Wala na, umurong na.
Double mo yung tumalon eh.
Umurong na. <laughs>
Ano na ba isang ano?
Ay oo, ma ma ano ngayon, malalim ngayon kasi madalas mag-uulan.
Yabang na naman. Kaya ko nang talunin yan.
<laughs> Oo, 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 kasi ma so dito, ito yung pinakamataas dati. Dito tumalon si Kyla tsaka si Mister Henry Boy Navarro.
Laika, laika.
Dito siya. Tapos kami, tumalon kami ni <laughs> Ah, doon, doon, doon ba tayo tumalon?
Eh, eh, may tali pala oh.
Ay, ito pala oh.
Yan ba may tali mo?
Hindi, iba na yung tali ko eh. Kinuha ko na yung tali ko.
Ayun
Saan ba tayo tumalon, Carlson? Ah, dito tayo tumalon, Carlson, no?
No, ayun oh. Ayun tinalo natin.
Diyan ba tayo tumalon? Yon?
Lubog. Ayun na.
Yon?
Oh, yan.
Yun yung tinalo natin.
Eh, ang babaw na. Kayang-kaya na natin tumalon yan.
Beginner na eh, no?
Oo nga pala, kasi di, ito yung pinakamataas.
Hindi pa patumalon yun.
Ito yung pinakamataas dati.
Nakbang mo lang yan.
Mga kainis, dito, dito tumalon sila. Yan, yung magtatay, dito tumalon.
Ah, teka, teka.
Sobrang taas niyan. Tapos kami ni Carlson,
Ito lang, dito lang, okay na tayo.
doon kami tumalon, oh. Doon, oh.
Mababa na yan.
Ah, mababa na, no? Tama, doon nga lang tayo tumalon.
Hindi, sa kwento mababa. Mamaya, pag maliligo na, mataas na yan.
Dito tumalon si Henry.
That's for sure.
Doon na, doon na ang akyatan natin, oh.
Tapos, doon muna, doon muna tayo tatalon mamaya.
Hindi, doon tayo aakyat.
Pagkatalon. Pagkatalon, dito na tayo tatalon. Oh, dito, dito na tayo tatalon.
Isa-isa, no?
Sayang ang talon nyo, huwag niya kayo tatalon.
Diyan tayo tutungtong tapos tatalon. Oh, diba?
Check niyo yung taas ng truck. Mas mataas pa yung truck. Check
Oh, kita kita niyo mga guys, ang ganda, no?
Ay, ito maganda yung ano, oh.
Bumabaw ngayon, no?
Maganda yung lobby niya.
Parang talon na talon na ako. Sarap tumalon ngayon, ah. Ginaganahan na ako. Pero mamaya tingnan natin, baka mamaya eh hindi tayo makatalon.
Ang tanong, gaano kaya kalamig yung tubig?
Yun, di, malamig talaga sigurado yan.
Lamig ngayon yan.
Expect natin malamig talaga yung tubig mga kainags, ano. Malamig talaga yan kasi malamig ang panahon natin ngayon.
Eh, yung pinuntahan natin dito eh, yung talon eh.
So yan mga kainags, ano, ah, inihahanda na po namin yung mga kayak namin at kami lulusong na doon. So yan mga kainags, ano, yan, dumating na sila, ano, yung mga tropa natin. Yan sila, ano, sila Archie, Archie Rivera, nandiyan na. Ayan, ay nakatalikod, yan, yan, oh, si Archie. Tsaka yung si, ano, si Net, yung misis niya, tsaka yun, yung kaibigan natin. Naka na yung anak nila, no? Kasama nila. Tsaka yan, yan, dumating na rin si ano, yung tropa natin, yan, dumating na rin sila. Yan, tropa din natin sila, Jansen and family. Yan, so hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. Maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, don't forget na panoorin niyo yung susunod na vlog natin. Salamat po.